Kumusta mga kasaliksik? Sa isang mundong akala natin ay pamilyar na sa atin, may mga lihim pa rin palang bumabalot sa likod ng bawat tradisyon, batas at paniniwala, lalo na sa isang bansang kasing init ng disyerto at kasing lalim ng kasaysayan ang Saudi Arabia. Mula sa mahika at mahiwagang paniniwala na minsang naging dahilan ng kamatayan hanggang sa presyong tubig na mas mahal pa sa langis, sabay-sabay nating tuklasin ang sampung bagay na tanging sa Saudi Arabia mo lang mararanasan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten, ang mahika at mahiwagang paniniwala sa Saudi Arabia. Sa bansang puno ng misteryo at kasaysayan, may isang bagay na hindi mo inaasahang seryoso pala, ang mahika. O, tama ang narinig mo. Sa Saudi Arabia, hindi ito basta katang-isip lang o pambata. Sa ibang bansa, ang salamangka ay bahagi lamang ng aliw o palabas sa telebisyon. Pero sa kaharian ng disyerto, ito ay itinuturing na isang mabigat na krimen. May mga pagkakataon sa kasaysayan ng bansa kung saan ang paggamit ng mahika at pangkukulam ay nagresulta sa matitinding parusa. Kabilang na ang kamatayan. Hindi ito legend o urban myth dahil noong two thousand nine, isang lalaki ang ipinataw ng parusang kamatayan matapos umanong gumamit ng sorcery. At ang dahilan kung bakit siya nahuli, napansin lang siya habang nasa pilgrimage sa Mecca. Pero ang lalong nakakagimbal, pinilit siyang umamin sa telebisyon at pinangakuan ng kalayaan kapalit ng confession na hindi rin naman natupad. Kaya't kung mahilig ka sa astrology, panghuhula o tarot cards, baka kailangan mong mag-ingat kapag nasa Saudi Arabia ka. Ang paniniwala ng bansa laban sa mahika ay bahagi ng kanilang mahigpit na pananampalataya. Sa isang mundo na unti-unti nang niyayakap ang kababalaghan bilang entertainment, ang Saudi Arabia ay nananatiling matatag sa kanilang paninindigan. Isa itong patunay na may mga lugar pa rin sa mundo kung saan ang mahika ay hindi biro, kundi isang bagay na maaring magbura ng iyong pagkatao. Number nine, ang higanteng proyektong enerhiya, Master Gas System ng Saudi Arabia. Habang ang maraming bansa ay humahabol pa lang sa tren ng clean energy, pasabog na agad ang Saudi Arabia sa kanilang sariling bersyon ng enerhiya, ang Master Gas System. Isa itong dambuhalang proyekto na pinangungunahan ng Aramco at layunin nitong gamitin ang natural gas ng bansa upang maghatid ng mas malinis at episyenteng enerhiya sa buong kaharian.
Hindi ito simpleng hakbang lang, kundi isang malawakang inisyatibo na naglalayong iwasan ang pagdumi pa ng planeta habang pinapalakas ang kabuhayan ng bansa. Sa ilalim ng Vision twenty thirty, ito ay bahagi ng ambisyosong plano upang alisin ang pagiging dependent nila sa langis. Ngayon, Saudi Arabia na ang ika-sixth na pinakamalaking gas market sa buong mundo. Ang proyektong ito ay hindi lang para sa mga industrial zone. Ito rin ay para sa mga mamamayan upang matamasa ang modernong kabuhayan na hindi kailangang ikompromiso ang kalikasan, habang ang ibang bansa ay parang nangangapa pa rin sa dilim ng transition mula fossil fuels. Ang Saudi Arabia ay nag-aalab na sa harap. Pinapatunayang hindi lang sila mayaman sa langis, kundi pati na rin sa inobasyon. Isa itong rebolusyon ng enerhiya sa gitna ng disyerto. Number eight, pagbubukas ng Valentine's Day sa Saudi Arabia. Love is in the air? Hindi sa Saudi Arabia, at least hindi noon. Sa isang bansang kilala sa sobrang higpit pagdating sa relihiyon at tradisyon, ang pagdiriwang ng Valentine's Day ay dating itinuturing na bawal na bawal. Para sa maraming taon, ang mga pulang rosas, tsokolate at kahit simpleng pagbati ng Happy Valentine's ay ginagawa ng palihim literal na sa mga likod ng tindahan at mga sulok ng tahanan. Pero nagbago ang lahat noong two thousand eighteen nang bigla na lang ideklara ng presidente ng, ng Saudi Arabia na ang Valentine's Day ay hindi labag sa relihiyon ng Islam at ang pag-ibig ay dapat ipagdiwang ng kahit sino. Boom! Isang cultural explosion ang naganap. Mula sa mga nakakubling bulaklak ay naging hayagan ang pagbebenta ng romantic gifts. Ang mga tao ay nagsimulang yakapin ang ideya na ang pagmamahalan ay hindi dapat ikahiya o itago. Sa gitna ng disyerto, biglang sumibol ang mga rosas at ligaya. Isang bagay na dati imposible, ngayoy simbolo ng unti-unting pagyakap ng Saudi Arabia sa globalong kultura. Ngunit siyempre, sa sarili pa rin nitong estilo. Kaya kung ikaw ay hopeless romantic, now you know, may pag-asa na ang puso mo kahit sa gitna ng disyerto. Number seven, mga babae sa lugar ng trabaho.
Kung noon ay halos imposible para sa kababaihan ng Saudi Arabia na makapasok sa workforce, ngayon ay tila may bagong umagang sumisilip para sa kanila. Sa ilalim ng ambisyosong Vision twenty thirty, nais ng pamahalaan na baguhin ang ekonomiya at lipunan ng bansa at hindi ito magagawa nang hindi isinama ang mga babae. Taong two thousand eighteen, twenty-two percent lamang ng workforce ang binubuo ng kababaihan. Pero fast forward to twenty twenty-three, biglang umakyat ito sa thirty-four percent. Iyan ang tinatawag na power move. Ang layunin ay malinaw: bigyang pagkakataon ang kababaihan na hindi lang maging parte ng workforce kundi maging haligi nito. Mula sa maliliit na negosyo hanggang sa malalaking industriya, ang mga babae ay unti-unting nakakahanap ng puwang para makapagtrabaho, makapaglingkod at makapag-ambag sa pag-unlad ng bansa. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Habang may progreso, may mga hamon pa rin kailangang lampasan. Gayunman, ang mga unang hakbang na ito ay tila apoy na hindi na mapipigil. Isang rebolusyong hindi armas ang gamit kundi talino, tapang at dedikasyon ng mga babaeng Saudi. Number six, kakaibang kultura ng panalangin sa Saudi Arabia. Ihanda ang sarili mo sa isang kakaibang karanasan dahil sa Saudi Arabia, kahit anong ginagawa mo, kapag tumunog na ang adhan o panawagan sa panalangin, lahat ay hihinto. Mula sa mga tindahan hanggang sa mga kalsada, tila may invisible na kapangyarihang pumipilit sa lahat na huminto at lumuhod para sa panalangin. Limang beses sa isang araw, walang palya. Ang bansa ay tila nagyeyelo saglit para sa pananampalataya. At kung ikaw ay dayuhan, mapapakamot ka na lang sa ulo sa gulat. Lahat biglang tumigil, nagdasal at parang walang nangyari pagkatapos. Pero teka, hindi lang ito simpleng ritual. Sa isang bansa kung saan ang relihiyon ay batas at kultura na rin, ang panalangin ay hindi lamang obligasyon. Ito ay puso ng kanilang pagkatao. Kahit ang mga tindahan ay nagsasabit ng karatulang "Closed for prayer," habang ang mga hindi Muslim ay naglalakad-lakad na parang nasa ghost town. May mga nagsasabi na ito'y nakakaantig, iba naman ang natataranta. Pero iisa lang ang tiyak, sa Saudi Arabia, hindi lang ito panalangin, ito'y sandaling humihinga ang buong bayan upang tumugon sa tawag ng pananampalataya. Number five, ang bawal na libangan, gambling sa Saudi Arabia.
Sa ibang bansa, ang kasino ay parang palasyo ng aliw at sugal. Pero sa Saudi Arabia, walang kahit anino ng slot machine, poker table o bingo cards. Bakit? Simple lang. Ang gambling ay lubos na ipinagbabawal. Walang gray area, walang pasubali. Maging ang inaakalang safe na mga paligsahan gaya ng camel racing na tila perfect match sana para sa betting ay hindi pwedeng tayaan. Sa isang lipunang nakabatay sa mahigpit na interpretasyon ng Islam, ang sugal ay itinuturing na isang moral at espiritual na panganib. Pero ang nakakagulat, ang mismong mamamayan ng Saudi Arabia ay hindi nagrereklamo. Para sa kanila, ito ay tamang batas. Hindi tulad ng ibang issue kung saan may kilos protesta o tahimik na pagsalungat, dito ay tila may pagkakaisa. Gambling has no place in their society. Isang bagay ito na kakaiba kung ikukumpara sa iba pang bansang nanginginig kapag kinontrol ang sugal, lalo na kung ito'y potensyal na mapagkakakitaan. Sa Saudi, ito ay isang uh, desisyong nag-ugat sa paniniwala, hindi sa kita. At sa panahon ng anything for uh, profit, ibang klase talaga pag paninindigan ang namamayani. Number four, karapatan ng kababaihan na magmaneho. Sa modernong mundo kung saan kahit mga teenager ay excited ng mag-drive, isipin mong sa Saudi Arabia, ang kababaihan ay hindi pinayagang magmaneho hanggang sa year two thousand eighteen. Parang plot ng dystopian movie, di ba? Kung isa kang babae sa Saudi noon, kahit marunong kang magmaneho at may sasakyan kang pwedeng gamitin, hindi mo ito magagawa. Bawal ka. Kapag nahuli kang nagmamaneho, arestado. May ilang kababaihan ang naglakas loob noon na lumabag bilang protesta. Ngunit sila ay pinatawan ng matitinding parusa tulad ng pagkakakulong at pagbawi ng pasaporte. Pero gaya ng isang biglaang bagyo sa disyerto, dumating din ang pagbabago. Noong two thousand eighteen, binawi ng pamahalaan ang pagbabawal at pinayagan na ang kababaihan na magmaneho. Ang unang araw ng kalayaan sa pagmamaneho ay naging selebrasyon sa buong bansa. May mga babaeng umiiyak sa tuwa habang hawak ang manibela. Hindi lang ito simpleng pagsasaayos ng batas. Ito'y simbolo ng isang bagong yugto para sa kababaihang Saudi. Sa wakas, nakakaandar na rin sila, hindi lang sa kalsada kundi pati sa kasaysayan ng kanilang bayan. Number three, mga kasalan sa Saudi Arabia.
Kung sa ibang bansa ay uso ang grand wedding sa beach o garden, sa Saudi Arabia naman ay ibang klaseng grandeur ang mararanasan mo. Pero huwag kang basta-bastang ma-excite dahil habang engrande ang kasal, ito rin ay uh, lubos na tradisyonal. Sa halip na bride ang pumili ng groom, sa kultura nila, ang groom at pamilya nito ang naghahanap ng mapapangasawa. Kapag nagkasundo ang pamilya, saka palang magaganap ang formal na proseso. May pagbasa ng Koran, pagpirma ng kasunduan at mga paalala sa responsibilidad ng isa't isa bilang mag-asawa. At kung akala mo tapos na doon, teka lang, may dalawang hiwalay na seremonya pa. Isa para sa mga lalaki at isa para sa mga babae. Sa dulo lang sila pagsasamahin para sa palitan ng singsing at ang pinakahihintay na pagsasayaw. Ito ay isang perpektong halo-halo ng relihiyon, kultura at selebrasyon. Hindi man ito ang tipikal na white wedding na kilala natin, ang Saudi wedding ay siksik sa kahulugan at paninindigan. Isa itong karanasang tunay na hindi mo matatagpuan kahit saan maliban sa puso ng disyerto. Number two, eksklusibong daigdig ng Saudi cinema. Akala mo siguro simple lang ang panonood ng sine, di ba? Pero sa Saudi Arabia, ang pagkakaroon ng sinehan ay literal na ipinagbabawal sa loob ng mahigit tatlumpung taon. Walang pelikula, walang popcorn, at walang date sa loob ng madilim na sinehan. Ganito kabagsik ang cultural policy ng bansa simula pa noong nineteen eighties. Pero noong year two thousand eighteen, isang cinematic miracle ang naganap. Sa ilalim ng Vision twenty thirty, muling binuksan ang mga sinehan at parang isang malaking action scene ang pagsalubong ng publiko sa pagbabalik ng pelikula. Pero hindi lang ito tungkol sa entertainment. Sa pagbubukas ng Saudi Cinemas, sinimulan din ng bansa ang sarili nilang entertainment industry. May mga pelikulang Saudi na rin ngayon at sinisikap nilang iangat ang sariling talento para sa lokal at uh, global na manonood. Mula sa total ban hanggang sa red carpet premieres, ang kwento ng Saudi cinema ay parang pelikula rin. May conflict, pagbabago at pag-asa. Isa itong patunay na kahit sa harap ng matitinding tradisyon, kayang buksan ang pintuan ng sining kahit pa matagal itong nakasara. Ang presyong tubig, mas mahal pa sa langis.
Handa ka na bang mashock? Sa isang bansang literal na naliligo sa langis, sino ang mag-aakalang ang tubig ang mas mahal pa kaysa sa kanilang black gold? Sa Saudi Arabia, ang tubig ay isang ah, kayamanang tila ginto. Mahirap makuha, mahal ang halaga at kontrolado ng estado. Sa kabila ng makabagong syudad at turismo, halos fifty percent ng kanilang inuming tubig ay galing sa desalination, forty percent mula sa non-renewable groundwater. At ang natitirang ten percent ay mula sa mga bundok. Sa madaling salita, hindi ito sustainable. Mula sa mga pipeline na may habang four hundred kilometers hanggang sa mga lugar na kailangan pang tulungan ng private sector para lang magkaroon ng supply, ang Saudi Arabia ay literal na nagsusugal sa tubig araw-araw. Isang paradox ito na habang naliligo sa yaman ng bansa dahil sa langis, nagtitipid naman sila sa isang basong malamig na tubig. Hindi ito exaggeration. Ito ang katotohanan ng buhay sa disyerto. Kaya't sa Saudi Arabia, kapag may tubig ka, parang may kayamanan ka na rin. Totoong buhay na survival mode.